Sa mga nakadikit sa mga pamilya ni, yung bagang may contact, wag naman nating ano, yung bagang yung mga kamag-anak po na dati ay hindi naman namamansin, ngayon naging sikat na si Beyonce ay hindi na nga nakatulong daw, ano daw, kasi narinig ko lang ito sa live. Hindi daw nakatulong pero makakasira pa, pambihira yan. Wag naman ganon. Mausog ko.
Ayan. Magandang araw po sa lahat. Magandang araw po kay Kuya Val, kay Ate Edna, kay KalingapRab at kay Ate Jack. Ayan po, magandang araw po sa inyo. Hindi kasi ako maka-live, eh, kaya itong video na lang, sa ganitong paraan na lang ako magpapaliwanag. Kasi nababanggitan kasi nila ako sa mga live nila eh. Pangalan ko mismo yung nababanggit nila. So gusto kong iklaro lahat. Ngayon kasi, nung pag-muse ni Beyonce, tawag dito, mga nagsilabasan yung mga pictures. Tapos, so may nag-live-live na, yan, nag-live na sila, nababanggit na yung pangalan ko, nababanggit na yung mga pamilya-pamilya, ganyan, ganyan. So parang na-hurt naman na ako, nasasaktan naman ako. So humingi ako ng ano kay Kuya Val. Sabi ko kay Kuya Val, kako Kuya Val, pwede ko ba silang resbakan? Yan na yung ano lang, kumbaga i-defend ko lang yung side ko. Para naman alam nila, hindi yung aanuhin nila, parang pagtatawanan ako dun sa live nila, yung pagtatawanan ninyo ako. Sabi ni Kuya Val, pwede, pwede. Yun nga lang ang problema ko, hindi kasi ako makalive, kaya sa ganito na lang. Ayun, ganito kasi yun. Ang totoo po niyan, hindi lahat ng pictures galing kay Genesis. Nung pag-muse po ni Beyonce, na andun yung anak ko, na andun yung isang pamangkin ko, nakasama sa SK, kasi SK kagawad siya dun sa amin. Siguro nasabi nyo, kaya nagalit or na-disappoint siguro si KalingapRab kasi siguro ang sinabi nyo, yung ipinost kong reels is video. Puro pictures po yun, ginawa ko lang na reels. Baka kasi yung pakasabi nyo kay KalingapRab, although hindi ko talaga alam, baka sabi nyo may nakalabas na agad na video. Puro pictures po yun, nakasama yung team na taga doon sa amin, plus yung mga barangay officials, tsaka mga SK, pati yung anak ko. Hindi po lahat galing kay Genesis. So, ngayon naawa ako doon sa bata kasi napagsalitaan nyo na ng di maganda, napagbitawan na ng mga ano, yung napagsabihan na bastos, mga ganyan. Hindi po lahat galing kay Genesis. Yung mga picture pong yon galing sa anak ko, tsaka doon sa isa kong pamangkin.
Ngayon, na-post ko yun. Oo, pero na-delete ko yun. Kasi pictures lang naman. Siyempre, proud. As tita, proud. Take note po, yung pagiging tita ko po kay Viancé is tita sa pinsan. Kasi pinsang buo ko yung papa niya. Yun po. Para malaman nyo lang na as tita ako as sa pinsan, ganon. Hindi yung tita talaga na ano. Pero pinsang buo ko ang papa niya. Ngayon po, kasi hindi nyo naman na mababawi yung mga nabitawang salita nyo kay Genesis eh. Yun. Nasaktan yung bata. So sabi ko sa kanya, aayusin ko yan. Aanuhin natin yung gulo. Huwag ka na lang kakong mag-reply kahit kanino. Huwag ka na lang maingay, yung mga ganyan-ganyan. Sabi ko, huwag ka na mag-post-post. Kaya po sana, tigilan nyo na si Genesis. Wala pong ginagawa yung bata. Hindi po siya ang nagpalabas ng mga pictures. Tsaka may yours cup po yun dun sa Mercedes. Maraming magla-live, maraming magbi-video. Noon ngang sinabi nila sa akin na naandun daw yung Kalingap, pinagbawalan ko sila. Nasabi ko, kahit yung sa SK Kagawad, sabi ko, kahit yung sa mga taga doon sa amin, wag na wag kayo magla-live kasi binablog nila si Viancé. Kasi nga andun yung Kalingap daw. So yun, sumunod naman sila. Wala pong lumabas na video. Puro pictures po yun. Oh, ganun lang po. Eh, siguro na ano nila kasi pictures lang ganyan. Eh, syempre po, proud. Proud ka pamilya. Tapos ayan, sasagutin kita redzane doon dyan sa sinasabi mo na ngayon na sikat na si Viancé, umientra kami, mga ganon-ganon. Nung naghihirap, wala kami. How did you know? Paano mo po alam? Alam mo ba ang buong kwento ng pamilya? Kasi dinadamay mo yung pamilya eh. <laughs> Parang nakaka-disappoint naman po yung mga binitawan mong salita dun sa live mo. Klaro lang ha. Tawag dito. Kasi hindi mo alam kung sinong kapamilya ang nalalapitan ng magulang ni Viancé noon na naghihirap sila sa kapamilya na hindi nila malapitan. Ayoko na pong magkwento kasi madadamay na yung pamilya eh. Basta yun lang po yung point ko doon is maayos lahat na ginawa nyo dun sa live. Parang pinagtawanan nyo pa kami. Pinagtawanan nyo ako na ganon. Kaya nagpaalam ako kay Kuya Bal.
Ay, nako. Yun si Dr. Love, kung ano-anong nasabi. Pero okay lang yan. Tanggap naman ng bata kasi nagkamali kami. Nagchat na rin ako kay KalingapRab. Hindi ko lang alam kung napansin niya yon. Pero kung napansin niya, salamat. Kung hindi, salamat din. Ganon. Humihingi din ako ng pasensya kung nai-post ko yung mga pictures na yon, yung reels ko. Yun. Pero sana naman, wag niyong idamay yung pamilya. <laughs> Kasi grabe naman yung ano na, porke na sikat na ngayon, tapos andito kami i-intra, yung parang porke sikat na, andyan na kami, diba? Hindi po yun. Hindi po yun ganun. Kasi ever since po, nakasuporta naman kami dyan sa kanila. Hindi lang kagaya ng suporta na binibigay nyo financially. Kasi hindi namin kaya dahil kami naghihirap din po. Nakakapagbigay naman po siguro yung magulang ko noon. Nakakatulong sa kanila pero hindi ganun kalaki. Pero wag nyo namang sasabihin sa live nyo na kapamilya porque sikat na, andyan na. Hindi ganun yun. Yun, sana malinawan naman kayo. <laughs> For views nyo, yan, good luck sa mga views nyo. Sana kasi inaayos naman sana yung pagkakalat nyo ng balita. Sana legit lahat. Ganun po. Alamin nyo muna yung totoong istorya.